Hello guys! Welcome back to my channel. This is me again, Jennifer Alicando. For today's vlog ay nakita nyo naman, ayan. Alam ko familiar kayo dyan <laughs> sa sasakyan na yan. Nandito ako sa Manila Water dahil may inaayos na naman ako dito dahil yung aming nirerentahan na venue ng church namin, nagkaroon ng problema yung tubig. Pinutulan kami ng koneksyon ng tubig na hindi naman namin kasalanan kasi yung nauna sa amin na nagrenta doon, may natira pa pala silang bill na hindi nababayaran ng laki, 8,000 plus. Manila Water, pinutol na kasi akala hindi ginagamit. Eh, ano lang kasi kami, Sunday lang kami nandoon sa venue ng church. Tapos halos hindi pa nga namin magamit dahil yung venue din namin is may problema yung CR. So halos hindi talaga kami gumagamit ng tubig. Kaya ngayon ako ang nag-iintindi dito sa problema nila na hindi ko problema. And habang nandito ako sa labas, ang init-init habang naghihintay. Kasi sa labas ako pinaghintay ng gwardiya, kami pala. Dahil pag tinawag na yung number mo, saka ka palang papapasukin. Kaya ayan, nag-video-video na ako para may content tayo. And so, nung matapos na ako at pinapasok, anong pinapasok na pala ako doon sa loob. So ayan na, nagtanong ako kung sino ba talaga dapat mag-ayos. Kasi hindi naman namin kasalanan yun. So sabi, dapat nga hindi ako ang mag-aayos kasi hindi naman namin problema. So okay lang yun. At least nalaman ko at makita ko kasi hiningi ko yung statement of account. So makikita ko doon yung ano, yung mga bills din nila, tsaka yung may hinihingi pa na bill sa amin kasi yung may-ari. So malalaman ko pag nakita ko yung ano, yung isi-send sa akin ng taga Manila Water na statement of account ng tubig. O, di ba? So ayan, nagkaroon tuloy ako ng content. <laughs> Kaya tara guys, samahan nyo ako. Dito maglalakad na lang ako kasi wala, may dumadaan dito na mga sasakyan pero pauwi, pero mga puno na kasi galing ano yan, galing Guadalupe. So punuan. So kailangan kong maglakad mula dito sa Manila Water papunta doon sa market market. Kaya tara guys, samahan nyo ako, maglakad tayo.
Lakad. Lakad tayo. Kasi walang sasakyan. Wala kasi sasakyan na dumadaan. Kaya maglalakad na lang ako. Meron mang dumaan kanina, ano, puno. Kaya ito, lakad na lang tayo, magkasama sana. <laughs> <laughs> Sama sana kami nitong ano eh. Kababayan ko, nauna na tuloy siya. Kausap kasi ako kanina. Ayan yung international school. Oh. International school dito. Nandito nga pala ako sa BGC. Sa McKinley ako. McKinley nga ako. Yan. Galing ako ng Manila Water kasi may sinisitaw na naman ako. Ano ng tubig namin doon sa venue namin sa church. Pakinggan niyo yung gangis. Oh, gangis ang tawag sa amin yan eh, yung maingay. Saan kaya yan? Ang ingay ng mga gangis. What? <laughs> Dungan, Kit! Ayaw niyang makisabay sa akin. Nauna na. Maglalakad pala ako mula doon sa Manila Water hanggang market. Kasi doon sa market ang may sakayan. Dito kasi, o tingnan nyo. Dito na ako, halos nangalahati na wala pang dumadaan na jeep. Madalang. Pero yung papunta dito, dito naman ako dumaan. Dito naman dumaan yung jeep na sinakyan ko. Pero yung pabalik ang problema. Maano, tawag nito? Madalang yung sasakyan. Ayan. May maririnig na lang tayo na huni ng ibon. Kasi di ba ang daming mga puno. Ayan o, British School. Manila. Yan siya. Ayan na, maaraw na. Ayan. British School. Mga private vehicles ang dumadaan dito. Walang ano, walang tawag nito. Minsan lang yung mga pampublikong sasakyan. Ay, ayun oh. Kaya lang puno. Bali na. Daan na lang tayo ng market market.
Gala. Sabay gala na lang to. Kasi tagal nang hindi nakapunta. <laughs> Ayun, may jeep pero Bonifacio na Gate 3. Gate 3 yung jeep na dumaan. Hindi papunta sa amin. Pero okay lang, hindi naman mainit, oh. Makulimlim. Makulimlim ang panahon. Okay lang maglakad kasi di naman mainit. Ah, ibon, lumilipad sila. Ayan pa, oh. Ah, lumipad na. Ang daming ibon dito. May puno kasi ayan ang mga lumilipad. <laughs> Ang ganda ng puno. Oh, sarap umakyat dyan, oh. Oh. <laughs> Pwedeng akyatan. Nakakalungkot lang yung iba nagtatapon ng basura nila. Oh. Ito alam ko ano din to. Ayan. International School din siya, oh. International School Manila. Ayan, oh. Puro international school itong nakahilera dito. Tapos dun sa dulo, ano, STI. Ang lawak ko mula doon, oh. Hanggang dito. Lawak ng school. Tapos ito naman, Every Nation. Ito yung church. Ayan. Ayan yung church ng Every Nation. Ayan. Ayun.
Ah, maaraw na. Ayan, aray ko. Muntik pa akong madapa. Ito. STI na to. Ang saya ng ano, oh. Mahangin kasi. Ito, STI na to. Mga rider nagpapahinga. Di ba mainit, silong muna sila habang walang sasakyan. Ang lakas ng hangin, oh. Gumagalaw talaga yung mga dahon, oh. Tumawid na sila eh.
This is the new property, the new building office of State Properties Corporation. So you can go here and have your transactions.